Hi guys! Ayan, for today's video, ayan, pumunta kami ngayon sa Go Sherry. <laughs> Ayan, akalain mo yun, nanalo daw ako sa kanilang mga premyo. So, i-claim natin guys. Nawa, hindi ko kasi nadala yung ID ko. Yung ano lang, ID lang ng ano ko. ID, ano ko pa rin. ID, wala akong ID na dala-dala. O kaya, umuwi kami sa bahay, sinabi na nanalo daw ako. So, i-claim namin yung prize, guys. Ano kaya yun? <laughs> For the very, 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 very first time na makakakuha tayo ng raffle kay Boucherie, guys. Matagal na rin kasi na nakuha sa kanya yung ko. Kaya nanalo daw ako. Nakita ko nga yung pangalan ko doon. So, need daw ng ID. So, ginawa ko, bumalik kami ng bahay, guys, ng bongga-bongga. At ito na, pabalik kami doon, guys, para kukuha ng prize ng premyo na kaya yun. Ano, buko. Pareho siya ng buko, guys. So, yeah. Ayan, dito tayo kami kay Gosherry. Ayan guys, umuulan pa. So, i-claim na natin yung prize na napanalunan ko, guys. Ayan. Ayan guys. Yan natin guys. Kung ano napanalunan natin. Excited.
Kailangan po yung ano kaya, yung receipt.
<laughs> Ayan.
May ginawa ko. 41.
Oh, ayan siya.
70. 32.
Fundador.
Yung special, 276.
276. Saan yung foil nyo? Foil.
Taas mo.
Ah.
Bali, paano na lang ako tayo?
Wow!
Picturean na kita tayo kasi hawak mo to pati ito, ano, pati itong card.
Nahawak ko yan. <laughs> Okay.
Dito na lang. Para
Hi guys! <laughs> Ayun na nga guys. Galing na nga tayo doon sa kay Gosherry guys. Ayan. So ito yung napanalunan ko guys. Ipiplex ko lang sa inyo guys. Ayan. Ito yung napanalunan natin for today. Ayan guys. Ayan siya guys. Oh. Ano ba to? Water kettle. HWK. Ayan. 1.7 liter. <laughs> Ayan guys. Hanabishi yung ating napalanunan guys. So, first time kong manalo sa mga pa-raffle talaga guys. Ano, ganito pala feeling. I'm so excited. But I just can't hide it. <laughs> Ganun. Anyways, ayan. First time kong nanalo guys ng paraffle guys. So, ayan. Ito yung nakuha natin guys. Talagang first time to in my life. <laughs> Ayan, sa ating, basta first time ko lang talagang manalo guys ng mga paraffle. Kasi hindi talaga ako nananalo sa mga paraffle-raffle, mga gano'n. So ito guys, first time kong nanalo guys. So nakita ko yung pangalan ko doon na nanalo nga ako ng paraffle nila kay Gosherry. Bawat ano kasi yun guys, isa yun sa mga binibilhan ko ng mga wholesale ko na paninda guys. So ayan, medyo mura naman din sa kanila guys. Tsaka malapit lang. So yan, pagka may mga kukulang-kulang ako, takbo lang ako doon. Ayan. So okay naman yung price nila doon, mura lang naman din. Same lang din siya sa ibang mga wholesale na mga tindahan. So ayan guys, ano to pagka bumibili ako sa kanila, may points yun na kaakibat. So yan, ayun, nanalo. <laughs> Nanalo tayo. Okay, sana ko ano yung rice cooker. Yung isa rice cooker yung mapapalanunan, pero okay lang. <laughs> Mas bet ko yung isa. Rice cooker talaga yung isa. Ano lang naman yung parang pang isang kilo na rice cooker, ganon. Pero okay na rin, di ba? At least nanalo tayo, di ba? Ito yan, no? Water kettle, 1.7 liter. Ayan, guys. Dati may ano na rin kami na, ano na rin kami nun, water kettle na rin yun. Kaso nasira nga lang, nalaglag. <laughs> So ito na yung ating kapalit. Anyways, ayan, unboxing na natin! Unboxing na natin, guys! <laughs> Ayan, guys, unboxing na natin. Ano ba ang itsura niya? Diba? O, diba? Syungak-syungak. <laughs> Ayan, guys. Ano ba itsura nito, guys? O, ayan. Unboxing!
Unboxing natin to guys. Wow! Ang ganda-ganda. Ay, hindi nalaglag. Ito guys, oh. Ito na guys! Sana hindi naman basag. <laughs> Sana hindi basag. Yehey! Ito yung napalanunan natin guys. Ayan siya guys. May, oh, ano ba yun? May nalaglag. Ito siya guys, oh. Ano ba? Naka-plastic. Ayan, ganito siya guys. Wow, ang ganda. Ayan siya guys, ang itsura niya. Ayan oh. Water kettle. 1.7 liter siya guys. Ayan. Ang ganda niya guys. Oh, ang laki. Marami siyang ano. <laughs> Marami siyang may lalagay na tubig. Ayan. Dito yata pinipindot. Ayan. Pindutin natin. Pinipindot ba? Paano ba to? <laughs> Ayan. Paano ba to? Ayan, ganyan. Ah, ganun. Di ganun pala to. <laughs> Ayan. Ayan siya guys. Oh. See. Ay, wala. Paano na? Hindi na bumalik. Tapos, meron siyang ganito guys. Ah, ito dito ilalagay. Ay, yan, ganyan pala yan. Ganito ba yun? Oh, kasi nalaglag eh. Baka ganito nga. Ay, baliktad yata. Ay, yun. Baliktad nga. Ayan, ganyan siya guys. Tapos, isasaksak. Okay. Okay, ganito pala yun. Ganito pala siya guys. Ayan. Eh. <laughs> Huwag ka nasira ko na kaagad. <laughs> Ayan siya guys. <laughs> Ito na siya guys, yung unboxing natin. Ayan. Yung itsura niya guys. Oh, oh di ba? Ganda-ganda naman oh. Ano, baka malaglag pa to. Ganito siya guys, oh. Ah, di ba? Ito yung napalanunan natin guys. Ayan oh, di ba? <laughs> So, yan lang. Share ko sa inyo guys. Itong napalanunan kong water kettle guys. <laughs> So, yan guys. Thank you for watching. Ayan guys. So, sana sunod-sunod ulit ang aking panalo sa grocery, no? <laughs> Sana susunod may TV naman. Ah! So, yan guys, yung aking napalanunan. So, sana sunod-sunod na tong aking napapanalunan, ano. <laughs> Ayan guys. Ang saya-saya lang. Ang saya-saya. Thank you for watching guys. Bye-bye. Oh, masira pa. <laughs> Bye-bye.